Tara mga idol, ang pilmerong trap namo atong tan-awon mga idol. Balig lima ni sila kabuk trap gibutang namo diri mga idol. Tan-awon nato kung makasud-an ba ta. Ay. Tawag ani mga idol, bubo-bubo. Nawa kani siya unod. Datugan siya og bato mga idol para dili siya ma palid. Tani nay kasag mga idol. Ititike. Uy. Tara may kasag mga idol oh. Yan. Yan, kurong. Yan. Yan oh. Pilmerong trap, kasag ang sulod. At ito yung pangalawa mga idol. Sana may laman din siya mga idol para makaulam tayo. Wala tayong ulam ngayon kasi malakas yung ulan. Kaya naisipan natin puntahan natin ating trap para makaulam. Tingnan natin. Uy, ayun, malaking kasag mga idol. At saka may isda pa. Dalawang isda mga idol oh. Yan. Saka may kasag malaki mga idol. Yan oh. Yun, ispatik tarang das. Yan. Libre. Ayos, pangalawang trap. At ito mga idol, pangatlong trap namin. Sana may laman mga idol. Ah, ah, tawag po nito mga idol, bubo. Bubo na mga isda. O kaya mga kasag. Uy, walang laman mga idol. Wala, walang laman. <laughs> Balik natin mga idol, lipat tayo doon sa pag... Meron pala mga idol oh. Akala ko wala, meron pala. Ayun, ang laki pala ng kasag mga idol. Oh, dako day. Na, dako day. Pang tatlo pa lang to. At ito, pang-apat, pang-apat ito no? Pang-apat na. Yan, pang-apat na pala to mga idol. Sana may kasag din siya mga idol. Para makaulam tayo. Kasag na. Kasag. Ayun, maraming kasag. Ayun mga idol, ang dami ng kasag. Ayun, dami ng kasag sa ilalim. Pang-apat, umulan na mga idol. Ito yung pang lima mga idol. Sana may laman din siya mga idol. Ito yung pang lima. Ang laki ng ah, Ang laki ng mga bato na pambutang ba mga idol ba? Para di siya makawala. Yun, may isda mga idol. Yun, ang daming pata. <laughs> May pata mga idol oh. Tatlong pirasong pata. Yun, isda. Isda pa yan mga idol, isda. Kunin natin mga idol. Ang daming ito mga idol oh. Yan. Daming ito mga idol. Yun, daming ito oh. Maliliit na isda mga idol. Yun, dami. Similya. Yan. Nagkulay itim lahat. Oh. Nag-itim sila, nag-itim. Yan, nangitim mga idol. Daming ito. Ito yung aming nakuha mga idol oh. Yan. Yan, libre na pang-ulam mga idol. Ang laki ng mga kasag mga idol. May isda pa mga idol. Uwi na kami mga idol kasi umulan na mga idol. <laughs> Nawala yung isa, hindi namin nakita. Gabi kasi. Tapos umulan, baka mabasa yung cellphone natin. Lulutuin na natin to.